Sabi niya, bago pa lang namin matapos ang budget, kung merong mga requests, no, yung mga probinsya, sinasabihan na kami para masama na sa programa. Kaya makikita niyo wala. Nagkaroon ng attempt, I think, noong 20
Miss Rose.
Can you hear me? Magandang umaga.
Ayan. Oo, good morning. I-play lang natin ano yung soundbite ng iyong interview para mapakinggan din natin dito. Sige, Tele, pakiplay please.
Napaka yamot kasi yung sabihin na ano, galing kay boss, yung tindahan, kaya di nila alam kung gaano kasipag si Ate Yayen mo. Wala nga ang day off yun. Kainis.
Magandang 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 araw mga ka-reaction by. Napakaganda po ng ating pag-uusapan, no? Ito si Ate Claire, no? Malacanang binira si Pulong Duterte dahil daw di tama umano. Yan ang pagpapalaki ng kanyang magulang. Narinig nyo ba yun? Tama ba? Di umano? Ayos din ang attack ni Claire, no? Mga kareaksyon.
Department dahil sa health services lang dapat gamitin ang pera sa ilalim ng Universal Health Care Act.
Ayan, PhilHealth, pinasosoli na ang 60 billion galing sa utos ng Supreme Court. Soli ba kaya yan? Yan.
Napaka yamot kasi yung sabihin na ano, galing kay boss, yung tindahan, kaya di nila alam kung gaano kasipag.
Yan, driver ni Zaldy Co. Dati, di umano, todo iyak nang umawit na.
siya, sinasabihan na kami para masama na sa programa. Kaya makikita niyo wala. Nagkaroon ng attempt, I think, noong 2019, no? Sinubukan nila magkaroon ng insertions. Pero vinito ni Pangulo. Yun yung hinahanap nating ano eh, no? Decisive na action. Walang insertion.
Ayan, insertion ni Tatay Digong noong 2019. Ayan po, di pumasa kay dating Presidente Duterte. Yan po ang mga Tatapik po natin ngayon, no? Bago po ang lahat, pakipindot nyo ang like, subscribe at iyon ang notification bell para lagi ho tayong update sa mga bagong uploads natin, no? Ito po ay mga balita tungkol sa ating bayan, no? So yung mga subscriber po natin, maraming maraming salamat po. At sana huwag po kayo sanang sawang manood sa ating mga bagong video. So ito na po, no? Diretso na ho tayo kay Auntie Claire ng Malacanang kung ano pong ginawa, no, ni Pulong Duterte.
Paolo Duterte sa imbitasyong humarap sa investigasyon ng ICI sa flood control scandal. Ang ICI naman, tuloy lang daw ang trabaho sa harap ng usap-usapang mabubuwag na raw ito. Yan ang agenda report ni Ivy Reyes.
Mistulang Battle of the Presidential Sons ang comparison ng Malacanang matapos purihin ang pagkukusa ni House Majority Leader Sandro Marcos na humarap sa ICI kahapon. Taliwas sa pagtabla ni Congressman Paolo Pulong Duterte dahil wala umanong jurisdiction sa kanya ang komisyon. Banat ng palasyo, kitang-kita naman kung sino sa dalawang anak ang napalaki ng maayos.
Unang-una, bilang magulang, makikita natin kung paano ba pinalaki ng mga magulang ang isang anak. Disente. Hindi takot. Matapang na humarap sa investigasyon. Hindi nagtago. Nagboluntaryo pa. Kinilala ang ICI. Hindi tulad ng iba. So, doon pa lang po, bilang magulang, ay proud sila sa kanilang anak.
Diversion daw para pagtakpan ang katotohanan para kay Pulong ang pagpapatawag sa kanya ng ICI. Pero para sa Malacanang, walang dahilan para tumalikod sa investigasyon kung wala namang itinatago.
May kasabihan tayo, buntot niya, hila niya. It means you are responsible for the consequences of your own acts. Marami na po mga mambabatas na gumalang sa pagpapatawag ng ICI. Nagbigay ng kanilang mga response, ng kanilang mga nalalaman.
Pero mismong si resigned Commissioner Rogelio Babes Singson ang nagsabing walang pangil ang ICI dahil sa lubos na kakulangan sa pondo. Tugon ng palasyo, nasa komisyon na ang pondo. At sa matagal ng pagkwestiyon sa kapangyarihan ng ICI, muling iginiit ng Malacanang na Fact-Finding Commission ito na binuo para tumulong sa DOJ at Ombudsman na magsampa ng kaso. Kung nanganganib na nga bang madissolve ang ICI,
But since nga po, nandiyan naman din po ang ombudsman at napaka-active din po nila patungkol po sa usapin ng mga anomalyang flood control projects. Maaari pong maging ganun. Pero as of now, wala pa po tayong pinakadetalye o anumang update patungkol dyan.
Ayon kasi sa Politico.com, kinukonsidera na rin daw ni ICI Special Advisor Rodolfo Azurin na sumunod sa pagbibitiw ni Singson dahil sa umano'y differences nila ni ICI Chairperson Andres Reyes Jr. Setyembre lang pumasok si Azurin matapos palitan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na nagpahayag din ng pagkadismaya sa pondo ng ICI, dahilan para gumastos pa raw siya mula sa kanyang sariling bulsa noong nakaupo pa ito sa ICI. Pero ayon sa Executive Director ng ICI na si Attorney Brian Hosaka, magpapatuloy ang trabaho ng komisyon hanggang makumpleto nito ang mandato o kaya'y buwagin ng Pangulo. Tumangging magbigay ng pahayag ang Office of the Ombudsman para kumpirmahin ang pahayag ni Ombudsman Boying Remulla na baka mabuwag na ang ICI at sila na ang tuluyang humawak ng mga flood control cases. Bukas naman ang palasyo sa anumang maaaring kahantungan ng ICI, bunsod na rin ng mga gumugulong na panukala sa Kongreso na magtatag ng isang Independent Commission Against Infrastructure Corruption. Para sa Agenda
Ako po, yan. Reaksyonan po natin to mga ka-reaction by. Eh, Auntie Claire, bakit naman pati magulang yata nasama niyan na dyan sa ICI? No? Di kaya narinig ni Auntie Claire na di na ginagalang ang ICI na mga ibang mambabatas? Di ba? Narinig mo ba na yung sinabi ni Robin Hood kay Charis, no? Ay, si Sandro Marcos, no? Hindi si Charis. Kala ko kasi Charis eh. Eh, alam mo niyo po ba, eh, sabi ni Senador Robin Hood, paangas ka, sabi niya kay Charis sa isang post, no? Paangas daw si Charis. Gusto mo maniwala ang taong bayan sa palabas na yan? Eh, kasi gusto po kasi ni Sandro Marcos na magpapaimbestiga yan sa ICI. Nagpaimbestiga nga, ang problema, humingi po ng executive session. <laughs> Yun po ang nangyari. Yan. Tuloy po natin, no? At sabi nga ni Senador Robin, eh kung maangas ka eh, sabi mo eh, gusto mo maniwala ang taong bayan sa palabas na yan? Oh, dahil palabas lang pala yan, no? Yan ang banat ni Senador Robin Idol. Sabi ni Senador pa, eh, dito ka sa Senado.
Yan. Dito ka magpaimbestiga. Dito merong transparency. At huwag dyan sa ICC. Yan. Yan po ang mga banat. No? Naku. Mahirap po ang mga banat ni Senator Robin. Ito namang si ano talaga, si Ate Claire. Eh, ba't pati kasi pagpapalaki, nadali, ginawa na rin ano, usap-usapan, pati <laughs> ng pamilya, pagpapalaki. Grabe, ano? Ang layo naman ng agwat ng mga Duterte sa, ano, sabi niya, sa pagpapalaki sa mga magulang ng naku po. Eh, parang kabaliktaran ng sinabi niya eh. Layo eh, no? Eh, grabe, no? Kung ikukumpara mo lang, malayong malayo. Eh, kung si Marcos Senior at saka si Duterte, eh, matino parehas yan, pero yung pagpapalaki dito sa mga anak, eh, merong mga respeto sa mga mamamayan, no? Ang mga Duterte, no? Yan. So, naku po, no? Ito rin, si Azurin, eh, susunod na din daw sa pagbibitiw. Yan, mga ano. Ay, naku, naku. Puro bitawan na yan sa ICI. Etong unti-unti na ho, kumakalas. Baka susunod na dyan si, sino po? Si Osaka. Yan, di kaya susunod dyan. Tanong lang yan, mga kareaksyon, ha. Baka ano tayo dyan, baka mayari tayo. <laughs> So anyway, dyan na ho tayo yan. Lipat na ho tayo sa dito sa ano po, sa Korte Suprema. Nag-utos na ibalik ang 60 billion pondo ng PhilHealth. Eh noon pa yan, hanggang ngayon hindi pa na ibabalik eh. Yan po ang pangako ni PBBM, di ba? Noong 2025, ano pa yan eh, mga wala, nung bago ata halalan o pagkatapos ng halalan. Eh ngayon pala eh, parang hinihintay lang yung budget ng ano eh, ng 2026. Doon pa lang yata magbabalik. Ewan ko ha. Pero wala pang binabalik. Yun po ang pinangako. Eh, utos ng korte yun, no? Talagang malupit. Parang niluluto tayo sa sariling mantika. Diba? So, ito na po. Diretso na tayo. Kay ano po, sino kasing web, no?
Nagano
Diyan, si Ma'am Pinky.
Pinasosoli na ng Korte Suprema ang 60 billion pesos na excess funds ng PhilHealth na inilipat sa National Treasury noong 2024 sa unanimous decision ng SC. Pinatitigil din ito ang paglilipat pa ng natitirang 29 billion na balanse ng pondo ng state insurer. Mariing tinutulan ng mga petitioner ang fund transfer na iniutos noon ng Finance Department dahil sa health services lang dapat gamitin ang pera sa ilalim ng Universal Health Care Act.
Tama.
Again, because Special Provision 1D and the DOF circular, they were violative of, they were declared void because they impliedly repealed certain laws such as the sin tax law and the Universal Healthcare Act.
Nirerespeto naman ng Malacanang ang desisyon ng korte ayon kay former Finance Chief and now Executive Secretary Ralph Recto. Sa hiwalay na pahayag, sinabi naman ni PCO Secretary Dave Gomez na pag-aaralan ito ng Office of the Solicitor General para makagawa ng angkop na aksyon kasama ang paghahain ng motion for reconsideration.
Grabe, no? Ang dami mga naglipa ng mga pera sa kaban ng bayan, PhilHealth, naku po, GSIS, ako, dami. Ano pa? Ewan ko lang yung SSS kung hindi pa nadamay. Ang ano ka, nadamay na rin eh, ang tawag dyan, PDIC, nako, dami mga anomalya. So anyway, sobrang grabe talaga ang nangyari dito sa ating bansa, no? Kayang mare-resolve to. Ito, naghahin pa ng motion for reconsideration ang PCO. Ako po, talagang wala na sigurong kainahan. Pero utos na ng korte yan eh, no? Tignan ho natin kung may magagawa pa. So anyway, dito na ho tayo sa yung sumuko na po, yung, oh hindi, kumanta na yung dating driver po ni Zaldy Co na nandyan po sa Paris, no? So, panoorin po natin, no? At bago po ang lahat pala,
Exclusive. Exclusive.
DZMM.
Pamilya, natatandaan niyo po ba yung ating exclusive interview kay alias Joyce noong pong Martes na nagbunyag tungkol sa mga naging galaw ni dating Congressman Zaldy Co sa Paris? Ngayon, nagsalita na po yung nabanggit niyang driver ni driver ni Co na si Toto Sarabia tungkol po sa naging pagseserbisyo niya sa dating kongresista. Yan ang ihahatid sa atin ng ating Europe correspondent na si Rose Eclarinal kasama ang The Filipino Correspondent Network o TFC. Miss Rose, magandang umaga.
Magandang umaga sa inyo dyan sa Pilipinas. Yes, umamin ang dating driver ni Zaldy Co sa Paris na huli silang nagserbisyo sa dating kongresista noon pang Hulyo bago pumutok ang iskandalo sa insertion sa 2025 budget at di umano'y korupsyon sa flood control project. Sa exclusive interview ng The Filipino Correspondent Network TFCN kay Toto Sarabia, inamin niyang naging driver nga siya ni Co sa France simula 2023. Pero hindi siya naging driver sa Portugal. Bagamat isa siya sa regular driver ni Co, hindi raw niya ito nasundo sa airport at hindi rin niya alam kung totoong may sariling private plane si Co na naibalitang nasa Le Bourget. Ngayon, nadadawit ang pangalan niya kay Co, nais niyang linawin na ang lahat ng naipundar niya ay galing sa pagsisikap ng pamilya sa 30 taon nila sa Paris. Sa report namang nakalap ng The Filipino Correspondent Network sa Paris nitong Setyembre, sinabi ni Elias Joyce na dating nagtatrabaho sa pamilya ko na alam ng ilang Pinoy sa Paris na pag-aari ni Zaldy Co ang bahay sa 31 Avenue Montaigne noon pang 2022. Nasaksihan din daw niya ang magarbong buhay ng dating kongresista at ng pamilya na nagpasara pa umano ng Burberry shop para sa private party ng anak taong 2023. Sa ngayon, wala umano ang anino ni Co sa Paris at wala rin umanong alam ang dating driver sa maaaring lugar na kinaroroonan ni Co, sa Paris man o sa Europa, kasama si Maan Rivera at Bong Agustines, Rose Eclarinal, DZMM Teleradyo, Paris.
Miss Rose? Rose? Miss Rose?
Miss Rose.
Can you hear me? Magandang umaga.
Ayan.
Yan.
Oo, good morning. I-play lang natin yung soundbite ng iyong interview para mapakinggan din natin dito. Sige, Tele, paki-play please.
Napaka, yung kasi, yung sabihin na ano, galing kay boss, yung tindahan, kaya mo. Di nila alam kung gaano kasipag si Ate Yeye mo. Wala nga ang day off yun.
Kainis.
Toto Sarabia na interview po ni Miss Rose. So Miss Rose, ang malinaw, itinatanggi niya lahat yung akusasyon na until tong recent na mga months and weeks, eh pinagdadrive pa rin niya si Zaldy Co. Hindi na daw.
Tama yan. Ang sinasabi niya, huli silang nagserbisyo kay dating Congressman Co noon pang July. At wala na rin daw siyang kinalaman kung nasaang lugar ngayon si Zaldy Co, kung siya man ay nasa Portugal. Robert and Steve, bibigyan rin natin ng pagkakataon si Toto Sarabia na makausap ninyo. Ibibigay natin ang pagkakataon sa kanya na maipaliwanag din yung kanyang panig, ano, kasi nga masakit daw para sa kanya na binulgar ang kanyang pangalan at tinatanggi niya na walang katotohanan na nagsiservisyo pa rin siya kay dating Congressman Zaldy Co.
Sir Toto? Nawala.
Okay.
Kasama mo siya ngayon, Miss Rose?
Hindi ko po siya kasama ngayon. We'll try to patch up again.
Oo. Pero may isa ka pang nakausap, si alias Joyce. Ipa-play lang natin ito, Miss Rose, ha? Sandali lang po.
Naging sakim siya sa kaban ng bayan. Ayan. Nandirito silang buong pamilya at kinuha nila ang Bulgari Hotel dito malapit sa St. George na St. George. Ako ang nag-service sa kanila nung pumunta sila ng Switzerland. Nag-hire sila ng tatlong Mercedes-Benz with driver. Kaya alam ko, it was the first time that Zaldy Co na nagpunta rito. Una ko siyang nakilala. Tapos nabigyan ko siya ng ibang ng driver na mag-assist sa kanila. Yon. It was a late 2022 nung bumili siya ng bahay dito sa 31 Avenue Montaigne. Yes. And then after that, earlier part of 2023, doon siya bumili ng isang Mercedes-Benz. Ang namamahala ng Mercedes-Benz niya pag wala siya, isang Filipino driver. It was 2023 na magkaroon sila ng second vow ni Mylene Co na ginanap sa Rome. Naka-private plane sila, pamilya, from Paris to Rome. And then, may naghatid ng bagahe nila, ng mga gamit nila from Rome to Paris. Doon nag-hire sila ng Mercedes with driver.
So ito po yung tinig naman ni Miss Joyce na siya din yung nakausap natin ano nung nakaraan na nagbulgar nga dito sa mga ilang individual at sinasabi nga niya na yung naging transaksyon ni Zaldy Co. Miss Rose, bukod dito, so kung itinanggi, meron pang ibang pangalan eh. May dalawa pa siyang binanggit na pangalan si Miss Joyce. Sumagot na din ba yung dalawa na yon, Miss Rose?
Hindi pa sila sumasagot. Ang lumapit sa atin ay para linisin ang kanyang pangalan ay si Toto Sarabia.
Mhm.
Yung anak kasi ni Toto ay nagda-drive din kay dating congressman ko.
Mhm. Oo.
So, sisikapin natin kunin pa yung binanggit nila isang pangalan para mabigyan ding linaw kung may maidadagdag pa silang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni dating Congressman Zaldy Co.
Oo.
Pero I will try my best na matawagan ko uli si Toto Sarabia para makausap ninyo siya, okay?
Okay. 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 Babalikan ka namin mamaya, Miss Rose, para
So yan po, no, narinig po natin ang mga kantahan na nandyan pa si kung nandyan pa sa Paris si tao dyan, si Zaldy Co. Yan. So anyway, madali lang hanapin yan. Kahit saan makikita naman yan eh. Pag talagang ang gobyerno talaga kung gusto nila. Ganun lang ho kasimple yan. Wala na ho tayo dapat pag-uusapan. Yan, kasi kaya-kaya naman nilang investigan yan at bilyon-bilyon naman ng kanilang mga confidential fund. Eh, kaya-kaya yan, no?
Walang insertions. Sabi niya, bago pa lang namin matapos ang budget, kung merong mga request.
Ako po, dito na tayo kay dating presidente, no, Tatay Digong. Ewan ko po sino yung pangalan nito, kung sino yung nagsasalita, kung ito po eh isa sa mga sekretary po siguro ni Tatay Digong, kaya alam ang lahat ng pangyayari siguro, o di ito eh ito sa isa sa mga kagaya ng sa budget. Tignan po natin na kung sino po siya at panoorin natin sabay-sabay, no? Tungkol daw sa insertion, no, ni Tatay Digong na walang sabihin na nag-insert kung hindi tama ang pagka-insert. Pag anong tawag dyan, ni binibito niya. Pag alam niyang ni Tatay Digong, pag alam niyang wala sa talaga sa kanyang plano, no? So ganyan po si Tatay Digong. Ito na po, panoorin na natin.
Insertions. Sabi niya, bago pa lang namin matapos ang budget, kung merong mga requests, no, yung mga probinsya, sinasabihan na kami para masama na sa programa. Kaya makikita niyo wala. Nagkaroon ng attempt, I think, noong 2019, no? Sinubukan nila magkaroon ng insertions. Pero vinito ni Pangulo. Yun yung hinahanap nating ano eh, no? Decisive na action. Walang insertions. Sabi niya, bago pa lang namin matapos ang budget, kung merong mga requests, no, yung mga probinsya, sinasabihan na kami para masama na sa programa. Kaya makikita niyo wala. Nagkaroon ng attempt, I think, noong 2019, no? Sinubukan nila magkaroon ng insertions. Pero vinito ni Pangulo.
Yun po, no?
Yun yung hinahanap
Yun po, narinig natin. Sila mismo nagpapatunay, sinubukan daw nila mag ano ng mga insertion, sino, hindi lang ho natin alam sino, pero binito ni dating Pangulo Duterte. Diyan po kahigpit sa mga budget. Eh itong administrasyon na to, may mga blanco na nga daw, di umano, eh may ano pa, pirma-pirma. Kaya siguro ang mananagot dyan ang taong bayan eh. Hindi ang presidente. Kasi siya pumirma pero ang taong bayan ang may kasalanan. Bakit kaya binoto itong presidente ito, di ba? Oh, yun lang. Yun lang ang tanong. Yan po. Anyway, dyan muna na tayo magtatapos. At maraming maraming salamat ho sa ating mga viewers at saka sa mga ating subscriber. God bless.